Sakto GoFam, ulan-ulan. Hindi naman sa pinagmamayabang, itong ulam ko ngayon. Yun oh. Yun! Sarap kumain nito ngayon, GoFam. <laughs> Uy, what's up, GoFam? Okay, so eto, shoutout nga pala sa aking uh, auntie o aking ninang, Ninang Alice. So pinadalan tayo ngayon ng ano, mung beans, GoFam. Green mung beans. Yun, di ba? So, kakainin ba natin to? Hindi, hindi natin kakainin to, GoFam. Itatapon natin to. Kasi nga ay uh, hirap tayong makakuha ngayon, GoFam, ng ano, yung manure o yung tae ng manok. Wala tayong makuhanan. Dami-dami nagtatanong, paano ba papagandahin, GoFam, kapag yung ating lupa, kapag maasim na, hindi na maganda yung production niya. So, papakita ko sa inyo, GoFam, ha. Okay, so dito natin itatapon yun, GoFam. Papatuyuan lang natin. Okay, so yung mga nagtatanong kasi, ah, uh, paano kapag maasim na yung lupa, hindi na mataas yung inaani, masyado nang magastos sa abono, GoFam. So, ang isang solusyon nun, GoFam, is maglagay ng organic material, which is yung tae ng manok. Para sa akin, yun yung the best talaga, GoFam. Kaya lang, marami din sa atin dito ay walang access sa ganon, or kung meron man, medyo nagmamahal na rin, GoFam. Actually, talagang ganun talaga, GoFam, no? Para sa akin, yung lupa, whether mataas man or mababa ang presyo ng ating mga produkto, kailangan natin mag-invest sa lupa natin kasi babalik din naman yan. Diba? Hindi pwedeng tanim ka lang ng tanim hanggang sa, alam mo yun, ma- ma-exhaust mo yung lupa, mapagod mo yung lupa. Dapat ano, inaalagaan din natin yung lupa natin kasi nga, kung ano yung nilagay mo dyan, GoFam, ano yan eh, pag inalagaan mo yan, ibabalik niya rin yan sa'yo, GoFam. Yun. So, eto, wala pang kalahating hektarya to, GoFam. Siguro mga nasa less than sixty yung naani natin dito. Hindi ganun kaganda kasi nga eh, yung panahon, talagang binagyo tayo. Kung mapapansin nyo, dyan sa part na yun, may mga natumba. So, ayun oh, may mga tapon. Dali, ah, natin. Ayun oh. Kita nyo, mga nakalutang ayun oh, sayang oh. So, yan. Hindi natin maiwasan kasi na, nataon tayo sa Bagyo, GoFam. Eh, ganun talaga. Bawi na lang next cropping. Okay. So, yung sa munggo naman, okay, balik tayo. Ito, first time na natin to gagawin dito. Pero sa karatig bayan natin, GoFam, ito na yung ginagawa sa kanila. Kaya napakaganda rin yung kanilang lupa. Uh, itim na itim at saka maganda rin yung ani nila doon. So, yun yung nagbigay sa akin, yung aking ninang. Uh, binigyan ako at yun yung gagawin natin dito.
Okay, so ang gagawin nga natin dito, ang tawag dito GoFam ay green manuring. Okay, search nyo na lang sa Google, green manuring GoFam, kung saan magtatanim tayo ng uh, pananim na maraming dahon. So isa nga doon ay itong munggo at ito ay magdadagdag ng nitrogen sa lupa. So ito ay sa mga magtatanong, alam ko nasa dalawa hanggang tatlong libo to GoFam, two to three thousand, uh, twenty-five kilos. Buti pa to, no? Sana ganun yung presyo ng palay. <laughs> Charot. Okay, so ilalagay natin to doon. Isasaboy natin GoFam. Tapos, uh, hayaan lang natin tumubo. Kung meron tayong maani, good. Pero kung wala, okay lang din. Kasi ang kailangan ko lang ay yung dahon. Tapos yung dahon na yon, i-incorporate natin doon sa lupa kapag tayo ay nagpa-rotovator na. Pag nagpa-araro na tayo GoFam. So dagdag tong abono doon sa lupa natin. Green manuring GoFam. Search nyo na lang. Okay, English kasi hindi ako marunong eh. <laughs> Hindi ko alam pag English GoFam eh. Okay. So sabi nung aking uh, ninang, mas maganda daw kapag bago mag-ani sana, nakatayo pa yung mga palay GoFam, ano? Bago mag-ani, bago mo ipa-reaper, eh sabuyan mo na nito, batuhan mo na nito. Para yung eto is talagang maibaon sa lupa. Uh, so antayin natin, yun, na-harvest na natin yon. Yung kalahati hindi pa. So tetestingin natin yung na-harvest at saka hindi. Yun yung tetestingin natin. Tapos update ko kayo GoFam kung ano mangyayari. Yun.